Kamusta mga kapatid sa Stoicism channel natin? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang topic para sa mga lalaki, boundaries. Maraming kalalakihan ang nalulugi sa relasyon o sa pakikitungo sa babae dahil wala silang malinaw na limitasyon. Hinahayaan nilang tapakan ang respeto, at sa huli, sila ang nawawalan ng halaga. Ngayon, tatalakayin natin ang limang boundaries na kapag itinayo mo, mas lalo kang rerespetuhin ng mga babae. At hindi lang ito tungkol sa relasyon, kundi pati na rin sa sarili mong dignidad at kapayapaan ng isip, ayon sa mga turo ng Stoicism nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. Kung seryoso kang maging lalaki na may disiplina at respeto, panoorin mo ito hanggang dulo. Unang boundary, huwag mong hayaan ang kahit sinong babae na bastusan ka. Maraming lalaki ang nananahimik kapag minamaliit sila, dahil takot silang mawalan ng pagmamahal o atensyon. Pero ayon kay Epictetus, you will become what you tolerate. Kung pinapayagan mo ang disrespect kahit maliit na bagay, unti-unti nitong winawasak ang self-worth mo. Halimbawa, kung lagi kang binabastos sa biro, kung lagi niyang kinokontra ang sinasabi mo kahit wala sa lugar, o kung lagi ka niyang nilalagay sa alanganin sa harap ng iba, at wala kang ginagawa, ang message mo sa kanya ay, kailang naapihin ako. Pero kapag marunong kang magtakda ng boundary, tahimik at kalmado mong sinasabi, hindi ako papayag na tratuhin ng ganyan. Hindi kailangan ng sigawan. Hindi kailangan ng drama. Ang Stoic man ay kalmado pero matibay. At dito nagsisimula ang respeto. Pangalawang boundary, huwag mong gawing oxygen ang validation ng babae. Maraming lalaki ang nagiging alipin ng atensyon. Konting ignore lang ng babae, parang guguho na ang mundo nila. Pero sabi ni Marcus Aurelius, happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Ang ibig sabihin, kung iniikot mo ang mundo mo sa atensyon niya, nawawala ang sariling dignidad mo. Kapag hindi mo siya tinext ng isang araw at bigla siyang nagalit, yan ang test kung kaya mo bang tumayo sa sarili mong boundaries. Hindi ibig sabihin nito ay maging malamig o walang pakialam. Ang punto ay, ang validation niya ay bonus lang, hindi batayan ng halaga mo bilang lalaki. Kapag hindi ka alipin ng validation, mas nararamdaman niya ang lakas at independence mo. At dito mas tumataas ang respeto niya sa'yo. Pangatlong boundary, huwag mong isakripisyo ang purpose mo para lang sa babae. Seneca once said, "A man who does not know where he is sailing, no wind is favorable."
Kung ang direksyon ng buhay mo ay nakadepende lang sa relasyon, mawawala ang tunay mong purpose. Maraming lalaki ang iniwan ang pangarap, trabaho, o disiplina dahil lang ayaw ng partner nila o gusto ng partner nila na siya ang unahin palagi. Pero ang Stoic man, alam niya, ang pinakamalaking tanda ng respeto ay kapag nakikita ng babae na may sarili kang direksyon sa buhay. Kapag malinaw ang purpose mo, career, growth, discipline, hindi ka basta matinag. At kapag hindi mo ito isinakripisyo, mas lalo siyang nagkakaroon ng respeto. Dahil ang lalaki na walang backbone, madaling baliin. Pero ang may purpose, hindi basta natitinag. Pang-apat na boundary, kailangan mong kontrolin ang emosyon mo. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Maraming babae ang susubukan ka emotionally. Magdadala sila ng drama, iikot-ikutin ka sa away, at minsan gagawin nila ito hindi dahil galit sila, kundi dahil gusto lang nilang makita kung kaya mo bang manatiling kalmado. Kung ikaw ay lalaki na agad nagwawala, nagsisigaw, o nagme-message ng mahahabang rant, nawawala ang respeto nila. Pero kung ikaw ay kalmado, tahimik, at marunong magdesisyon ng malinaw kahit may gulo, yun ang tunay na lakas. Kaya ang boundary mo, hindi ka basta papasok sa emosyonal na laro. Pipiliin mong maging kalmado at matatag, kahit pa may nangyayaring hindi mo kontrolado. Panghuling boundary, hindi lahat ng bagay ay dapat mong ipaubaya sa babae. Natural na may mga babae na gusto silang masunod palagi, kung saan kakain, anong gagawin, sino ang kakausapin mo. Pero kapag lahat ay binigay mo, nawawala ang masculine frame. Ayon kay Epictetus, no man is free who is not master of himself. Kung hahayaan mong kontrolin ka sa lahat ng bagay, mawawala ang respeto niya. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging diktador. Ang ibig sabihin, dapat malinaw kung saan ka tatayo. Halimbawa, desisyon sa career, desisyon sa oras mo para sa sarili, desisyon kung paano ka magpapalago bilang tao. Kapag malinaw ang boundaries mo, hindi ka basta-basta pinapaikot. At dito mas lalong tumataas ang respeto niya. Mga kapatid, tandaan ninyo ito. Ang babae ay nirerespeto ang lalaking may malinaw na boundaries. Kapag wala kang limitasyon, parang wala ka ring backbone. Balikan natin ang limang boundaries na kailangan mong buuin. Huwag tolerahin ang disrespect. Huwag maging alipin ng validation. Huwag isakripisyo ang purpose. Kontrolin ang emosyon. Huwag hayaan na kontrolin ka sa lahat. Sa pamamagitan ng Stoicism, matututunan mong maging kalmado, matibay, at may direksyon. Hindi lahat ay dapat ibigay. Ang tunay na Stoic man ay marunong pumili kung ano ang tatanggapin at ano ang tatanggihan.
Kaya kung gusto mong tumaas ang respeto ng mga babae sa'yo, itayo mo ang boundaries mo at panindigan mo ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng insights mo, at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic wisdom at self-improvement content. Salamat sa panunood, manatiling kalmado, manatiling matatag, manatiling Stoic.